Magandang araw nga pala mga koys. Ayan, kakagaling ko nga lang pala dito sa company, sa trabaho. Ayan, agad kami pumunta ni Mrs. sa Calamba dahil meron po kami nakita doon na bagong bukas po ng gadget ng mga iPhone. Dahil yung pangarap na namin ni Mrs. makabili ng iPhone dahil nga kami mga koys ay nagbablog. Pero dadaan muna tayo siyempre dito sa Total at pagagasan muna natin si Total. Baka naman magtampo aray. Ayan nga, pinagagasan ko na siya dyan. At siyempre pupultank natin yan para talagang suwabe ang takbuhan. Ayan mga koys, nakikita nyo napakainit na araw. Tirik na tirik. Mag-iingat kayo mga koys kung kayo bibili. Ayan nga, ang shop nila guys, malapit nga lang pala dito yan sa SM Calamba City. Kung kayo na taga rito lang sa Canlubang o taga Calamba, yan, alam niyo yung lugar. At kung kayo magko-commute guys, ayan, malalaman nyo yan dyan. Malapit lang po yan sa palengke ng crossing. At dadaan po kayo dyan sa overpass syempre. At bababa kayo dyan papunta sa palengke. At dahil po ang kanilang shop ay nandyan po sa loob mismo ng At kung pangarap mo guys magkaroon ng iPhone na ganitong klaseng cellphone, syempre magtsatsaga ka at magsisipag sa buhay para makamit mo yung ganitong klaseng cellphone at pinapangarap ng lahat. Syempre ito at nakarating na tayo dito sa Puregold Calamba Crossing. Napakatirik nga guys ng araw. Wala kaming dalang jacket. Kaya pinark muna namin dyan si Toothless sa Gidley. Yan, papasok na kami dyan ni Mrs. sa loob ng Puregold. At good news guys, nasa mismong entrance nga lang pala ang kanilang shop. At ito guys, ang pangalan ng kanilang shop, ang Boston Gadget Philippines. Yan, napakarami nilang mga item dyan, no, na mga available. Pili-pili lang kayo dyan pag kayo dito bibili. Yan, napakaganda at ang mga legit na iPhone na andito. At ito na siyempre yung napili ko. Siyempre ang iPhone 12 128 GB at 95% battery health. Yan, at chinecheck na nga ni Mrs. dyan. Nagbibilang na si Kuya ng ating binayad. Siyempre, maraming salamat sa iyo Kuya sa iyong pag-entertain sa amin. At maraming salamat sa Boston Gadget Philippines.